Sa mga bakery owners, pahingi po ng advice. Paano nyo po pinagkakatiwala sa tindera ang bakery na iwas kupit? Salamat oh, no! Sa isasagot.
Okey, bilang, ah, naranasan ko rin 'yan ano, ah, para sa akin dapat halimbawa may tindera ka tapos pin ah, tiwalang-tiwala ka na talaga, ah, tiwalang-tiwala ka na na halimbawa umaalis kayo, ah, wala kayong iiwan na mag mag magsusukli or magbabantay doon sa inyong bakery. Guys, ito nga maipayo ko rin sa inyo, ah, hindi ko ito'y ma masasabi din nating real talk na rin ito kasi nangyayari't nangyayari na rin talaga yan at may personal ko talaga na experience yan. Para sa akin, para makaiwas kayo sa anumang, ah, mga agam-agam, maglalagay po tayo ng isang tagasukli para pag umalis kayo, sigurado yan na may tagasukli kayong mapagtanungan kung ilan ang nabenta. Meron din naman talagang hindi naka-record eh, oo, hindi naka-record lahat yan. Kasi buti kung lahat-lahat yan nakapasok diyan sa ating, ah, cashier or, ah, kung sila-sila lang nagbabantay, sila-sila nagsusukli. Maniwala kayo guys, malaking tendency na may mga mali, may mga hindi nasama sa benta. Hindi naman ito sa sobrang paghihigpit, ayos lang talaga na nagiging, ah, sigurado tayo doon, lalo na doon sa ating mga ingredients na ginagamit. Kasi halimbawa ha, isang araw, isang daan mawawala sa inyo dahil sa masasabi na nating kapabayaan at pinagkatiwala natin doon sa ating mga tendera na, ah, hindi ko naman sinabing lahat ha, meron at meron din talaga, oo. Meron at meron din talagang mga ganyan, tendera man o tendero dyan, o maniwala po kayo. Oo. Pero yung iba kasi guys, ano, ah, ang iniisip nila, noon nung araw hindi pa uso yung mga C C T V. Oo, hindi pa uso.
Yes!
Pero unlike ngayon na talagang, ah, halimbawa sa isang, ah, pandesalan, talagang bilang na bilang na kung ilan ang ibebenta mo, ilang piraso, at meron ka pang C C T V na nakaka-, nakakatutok o meron pang kamera na nakatutok sa'yo na direktang may access ang, ah, may-ari kung saan man siya pupunta.
Yes!
Oo. Kaya nga iba na ngayon eh, ibang-iba na ngayon kaysa noon. Eh, noon talagang, pero meron pa rin yan ngayon talaga na sobrang tiwala lang talaga ng, ah, mga amo nila sa kanilang mga tindera o sa kanilang, ah, tindero na Okay na yan basta may mabenta, basta hindi lang, ah, ubusin <laughs> kumbaga. Pero ano kasi guys, masasanay at maiipon yan. O, maiipon yan. Ngayon, maghahanap, dyan mo na mapapansin yan kung nag-short ka sa inyong mga inventory. Doon na yan. Okay lang pag hindi kayo nag-inventory monthly o yearly kayo mag-inventory, eh, siguro pwedeng-pwede yan. Kasi eh, hindi mo halos mapapansin pagdating ng, ah, nag-inventory kayo weekly, ah, mahirap din yun. Talagang, ah, kailangan na kailangan na mag-, maglaan tayo halimbawa, lalo pa pag malakas ng negosyo mo, hindi mo mapapansin. Pinakamaganda para makasigurado ka, maglalagay ka ng isang cashier or isang magsusukli na talagang subok mo na. O, ganun lang, ganun lang. Kayo, anong, ah, masasabi po ninyo dito sa ganito kung paano nyo ba pagkakatiwala ang inyong, ah, benta dyan sa inyong tindera pag kayo umalis? Okay guys, sana inyo yung masagot at makapag-comment kayo. Peace!